Ayan. Dito. Nako, sumabit. Sumabit mga lodi. Sumabit to mga lodi. Kailangan mag-ingat dito kasi mag-isa ka lang, baka malaglag ka. Malalim to dito mga lodi. Malalim to dito. Ay, ang laki! Grabe, ang laki. Ang laki mga idol. Ang laki mga idol. Yan o. Ibang klase ano. Talagang malaki siya, malapad. Ayan. Ayan o. Ah, grabe. Ang laki niya. Hindi ko alam kung anong klaseng isda to. Hindi siya tilapia, hindi siya parang tilapia. Parang siyang tilapia, pero hindi siya tilapia, parang tilapia. Mga idol, parang tilapia lang siya. Pero kulay dilaw yung, yung kulay niya mga idol, kulay dilaw. Kulay dilaw siya. Grabe. Ito oh. Tingnan nyo, parang ano siya. Parang dilaw siya o dilaw-dilaw yung kulay. Dilaw-dilaw ang kulay mga idol. Ano? Yan o, yan o, yan o. Yan, ayan o. Kita, kita, kita nyo. Yan o. Tingnan yung kulay, dilaw. Dilaw ang kulay niya. Para lang siya tilapia pero ano siya? Parang tilapia. Na dilaw ang kulay. Ayun o. Grabe ang kulay niya mga idol. Ayun o. Tingnan yung kulay niya, dilaw. Ayan.
Grabe, Diyos, ang laki. Ayan o. Ayan o. Parang tilapia siya, pero dilaw ang kulay. Ayan o. Laki-laki talaga. Parang siyang karpa. Parang siyang karpa na tilapia mga idol. Ayan o, parang karpa na tilapia. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng tilapia mga idol. Ayan o. Oh. Laki, lapad. Lapad niya. Tapos yung mata niya kulay red. Ganda. Dalawa sila yan o. Magkatabi to eh, magkatabi. Huli, magkatabi. Hindi man siguro mag-asawa to mga idol. Siguro magkaibigan. Ayan o, yun, lalaki. Ano, dalawa. Dalawa sila magkatabi. Tapos, akala ko nga dalag mga idol. Akala ko dalag siya. Ay, maliliit na to oh. Ayan oh, maliliit na siya. Hindi pwede yan ganyan. Papakawalan natin yan mga idol. Papakawalan natin yan mga idol. Pag ganito lang kalaki. Ayan. Pag ganyan kalaki, kailangan pakawalan na yan. Para, ang dami oh. Ang dami oh. Maliit tayo ng maliliit. Ping. Goods to mga tilapia to mga idol kasi mga itim na tilapia, yan oh. Yan mga itim na tilapia, yan, yan, mga mahal yung tilapia, ganyan klaseng tilapia dito. Kahit maliit lang yan, mga mahal yan ng mga itim na ganyan. Mas mahal pa yan doon sa malalaki. Kaya mas, masarap daw kasi yan, malasa, malasa. Yung ganyan, yan, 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 mga ganyan klase mga tilapia mga idol, tingnan mo. Maliit lang siya pero mapunggok pero matataba yan. Yan, matataba yan oh. Yan ang mga mahal na tilapia. Dami no. Yan oh, ang dami oh. Yan oh, mamahal yan ang mga tilapia niya, mga itim oh. Black, black, black na mga tilapia mga idol oh. Yan oh. Diba? Mga black yan siya, mamahalin, mamahalin yung ganyan tilapia. Kaso pag sa atin, ayaw natin ito. Gusto natin yung malalaki. So dalawa lang kukunin ko dyan ngayon. Yung dalawang malalaki lang. Ayan. Ayan. Yan, maliit lang siya pero matataba oh. Ayan. So good sa'yo mga lodi. The best ka.